Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan. <clears throat> Medyo pagod sa trabaho, sa opisina at uh, habang namamahinga ako dito, manonood sana ako ng T V. Uh, naisipan ko na magkwento, mag-share na naman ng mga naging karanasan ko nung may sakit ako na GERD. Ano? At uh, yun nga, uh, continue sa uh, na ginagawa ko ito dahil siyempre sa tagal ng pinahirapan ako ng sakit na to, alam ko kung gaano kahirap, alam ko kung gaano kasakit, alam ko kung gaano katakot ang isang tao na meron sakit na GERD, anxiety, uh, depression. Ano? Uh, kasi karanasan ko yan. Yari ko, masakit ang katawan. <laughs> Medyo pagod. Tsaka ano, uh, hindi, hindi naman ganong katindi yung init, pero ang lakas nung ano, nung heat index pa rin. Ano, talaga namang nakakasakit ng katawan at uh, nakakapanghina. Alam nyo mga idol, mga kaibigan, ang gawain kong ito, naging advokasya ko na rin. Ano, naging advokasya ko na isang kasiyahan na makapag-share ng mga karanasan na nakatulong sa akin sa pagpapagaling sa sakit na GERD. Dahil nga, yun, ang hirap kasing pagalingin ang sakit na to. Alam nyo naman, uh, since sa mga hindi nakaka uh, alam, ano, uh, nakwento ko naman ito sa mga vlog na, ano, nakwento ko naman ito sa mga vlog na ginagawa ko dati. Uh, sin- since nineteen ninety, mga idol, since nineteen ninety, uh, ano to, since nineteen ninety mga idol, uh, naging sakit ko na to.
Ano daw dati yung dugo? Mamaya na.
At um, yun nga, uh, ang hirap, ang tagal, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa mga panahong yun. Ano, hindi yan, ano, hindi yan agad gumaling mga idol. At uh, alam naman ng, nung karamihan dito, dahil matagal ko ng follower, uh, marami akong kwento, marami akong mga um, share kung papaano ko pinagaling yung sakit na to, kung ano yung mga nakatulong sa akin. Ano, <clears throat> ang tagal talaga mga idol, uh, nakwento ko rin naman na um, gumaling ito tapos bumalik. Ito yung topic na pag-uusapan natin, bakit ganun? Ano, bakit ganun kahirap itong sakit na to? Bakit uh, gumaling na pero babalik pa uli? Bakit um, paulit-ulit? Ano mga idol? Uh, siyempre, pag-uusapan natin yung gamot. Ano, pag-usapan natin yung gamot na nakatulong sa akin. Pag-usapan din natin bakit yung mga uh, gamot na iniinom nyo, Bakit parang hindi tumatalab? Parang uh, kahit na gumaling ka na ng ilang araw, muling babalik yung pahirap, yung pasakit ng sakit na GERD. Ano, yan. Uh, karanasan ko yan at gusto kong i-share sa inyo ano yung mali. Ano, yung gamot mga idol na pinag-uusapan natin, yung mga reseta ng ating mga doktor, malalakas na gamot yan mga idol. Sa katunayan nga, kalimitan o karamihan sa atin, yung gamot na binibili natin mahal. Ano? Uh, naiisip natin na ano eh, na dito nagsisimula yung anxiety, yung takot. Kasi nga, ano ba talaga yung sakit na meron tayo? Bakit hindi mapagaling ng mga doktor? Iba't ibang klaseng doktor na, iba't ibang doktor na ngayon napupunta natin. At uh, iba't ibang hospital na yung napupuntahan natin, iba't ibang mga clinic na, iba't ibang gamot din yung napapabigay sa atin dahil ang daming klase ng P P I, ano, uh, proton pump inhibitor, ano, uh, yan yung kalimitan na um, gamot na binibigay sa atin kahit na tayo ay ma-confine. Actually mga ka-idol, nakakapagtaka, no? Kapag ka na-confine tayo, uh, ang bilis gumaling. Tapos pag nakalabas ka, magaling ka, mas matagal yung ano, yung tawag dito, uh, talab ng gamot, ano, bago ulit umulit yung sakit, ano. Uh, ito yung dahilan mga idol. Ito yung natuklasan kong dahilan kung bakit ganun kumpara doon sa mga nagpa-check up ka, binigyan ka ng reseta, pinainom ka ng gamot, pero gumaling ka once one week lang, sunod na linggo may sakit ka na ulit. Ano, nagpahirap na ulit sa'yo. Ito yung dahilan mga idol. Sa hospital kasi, uh, injection yung kalimitang ginagawa sa atin. Isinasama sa dextrose yung gamot. Ano, papatayin yung, yung daloy ng dextrose, tapos i-inject yung gamot. Uh, P P I din ang kalimitan na ini-inject sa atin. Uh, direkta siya. Direkta siya mga idol. Ibig sabihin, talab agad siya. Kaya ganun pa lang, uh, ilang turok pa lang. Um, minsan, nararanasan ko to. Isang beses ka pa lang naturukan, uh, payapa na yung atake ng GERD, ano, yung acid reflux. Ano, ganun kalakas, ganun kabilis yung gamot. Ngayon mga idol, ang kaibahan nito dun sa um, uh, iniinom nating gamot, matagal mag- mag-aksyon. Ano, kasi ang daming dadaanan niya bago siya makarating dun sa ating ano, sa ating gagamutin. Samantalang dun sa hospital, ini-inject, nasa ugat mo na agad, dala na agad ng dugo. Samantalang yung um, kinakain nating gamot, ang dami pa niyang proseso bago pa pumunta sa dugo, para sumama sa dugo papunta dun sa mga nasirang uh, cells ng ating katawan. Yun yung isang factor kung bakit mas maganda yung uh, gamot na nasa doon sa hospital. Ano? Pangalawa, yun nga, sinabi ko sa inyo, ini-inject siya doon sa dextrose. Yung dextrose kasi mga idol, pampalakas ng resistensya, pampalakas ng, ng ating ano, ng ating immune system din. Ano? Kaya kapag ka, um, malakas ang resistensya natin, mabilis mag-alert yung katawan natin para labanan yung uh, nasisirang tissue, nasisirang um, cells ng katawan natin. Ano, rini-repair agad. Ano, nare-repair agad. Uh, kapag na-repair, uh, mas matagal yung ano, yung uh, sunod na atake nito. Hindi agad-agad aatake kasi malakas pa yung resistensya mo. At uh, heal, ano, naghihilom yung sakit na meron ka. Uh, sa bahay, sa oral na medicine, oral lang yung iniinom mo. Ngayon mga idol, ang ginagawa minsan ng doktor, nagre-reseta ng vitamins. Ngayon, ito, nakwento ko na rin sa inyo dati, sa aking karanasan, minsan ang binibili ko, yung gamot, hindi yung vitamins. Dahil siyempre, minsan may kakulangan tayo o uh, kawalan ano, ng sapat na pambili. Doon kasi sa hospital, kusang ibibigay sa'yo, iaabot sa'yo, iinumin mo, may vitamins din siya. Ano, may kasama siyang vitamins na tulong dun sa dextrose, tulong dun sa gamot na iniinom natin. Ano, yun yung dahilan kung bakit uh, mas mabilis magfunction yung uh, gamot. Kasi nga, um, tinatanggap agad ng ating katawan kasi nare-repair yung ating katawan dahil sa uh, immunity, tulong ng dextrose at tulong ng vitamins. Sa atin sa bahay, sa oral, kapag mm, may reseta tayo, galing din tayo sa doktor, doktor din yung nagbigay ng reseta, kalimitan, ang binibili lang natin, yung ano, yung ating ano, ating gamot lang na uh, P P, P P I, ganyan, o kaya antacid. Yun lang mga idol. Uh, kulang yun. Ano, kulang yun kung bakit uh, nangyayari kapag um, gumaling tayo, ang bilis, ilang araw lang, andito na ulit yung sakit natin. Pabalik-balik lang tayo. At uh, yun, uh, naluluto tayo sa gamot na iniinom natin. Alam nyo ba na may side effect yung gamot? Ano, dahil sa side effect ng gamot na mas humihina yung ating resistensya. Kasi yung side effect na yan, yan ay pumapatay minsan sa ibang uh, cells ng ating katawan. Ano, yun yung naging ano, naging balakid sa aking kalusugan ng mahabang panahon mga idol, na hindi ko naiintindihan, hindi ko nalalaman, uh, hindi abot ng aking isipan. Ano mga idol.
<clears throat> Ngayon mga idol, um, pagdating sa gamot, ano, pagdating sa gamot, nakwento ko na sa inyo yung dahilan kung bakit mas mabilis tayong gumaling kapag ka, uh, nasa ospital at uh, mas matagal ang bisa ng pagpapagamot natin, ano, pag, pag intake ng gamot natin sa ating katawan sa ospital, sa ginawa nila, sa proseso nila, kumpara sa check-up na bumili tayo ng gamot at um, ininom natin yung gamot. Ano, yun yung dahilan. At um, at uh, yun mga idol, um, pag-usapan natin, pagkwentuhan din natin kung ano ba talaga ang nakapagpagaling sa akin. At uh, at least, um, may share ko sa inyo at uh, baka sakali na katulad ko, maging kondisyon din kayo. Ano? At uh, hopefully, at mm, yan yung pangarap ko, uh, kaya nga tuloy-tuloy yung mga vlog na ginagawa ko, advokasya ko to, gusto ko, tulad ko, gumaling ako sa sakit na to, gumaling din kayo. Ano? Ngayon mga idol, may dalawang klase. Ano? Ah, uh, lagi ko ito nababanggit sa mga vlog ko dati pa, ang mahabang, matagal na matagal na panahon at uh, madaming vlog ang nagawa ko na mal, kalimitan sa mga vlog, nababanggit ko ito. Yung, da- yung dalawang posible na uh, dahilan ng pagka- paggaling ko. Yung gamot, ano, sabi ko nga sa inyo, naniniwala ako sa lahat ng gamot na synthetic. Kasi, um, ang gamot na yan, mga ginamit ko, ano, at naniniwala din ako sa mga natural na pamamaraan para uh, gumaling tayo. Yan. Uh, kasi may mga nagba-vlog ng tungkol sa gamot, may nagba-vlog ng mga doktor din na tungkol naman sa natural na pamamaraan. Uh, example dyan, sina Doc Nan, ano, yan. Uh, sikat kasi yan sa na vlogger pagdating sa pagpapa um, pagsishare ng uh, tungkol sa kalusugan sa natural na pamamaraan. Yan. Saka sina Doc Atoy, Atom, Atoy, yan. Ito mga idol. Yung dalawang, dalawang pamamaraan ng medicine na yan, ng medical, uh, nakatulong sa akin. Unang-una, yung gamot. Ano, pag-usapan natin yung pagkakaiba ng gamot sa natural na pamamaraan. May, may magkaibang function talaga yan. Ano, uh, pero parehas na maayos, parehas na nakakatulong sa ating kalusugan, sa sakit natin. Yung gamot kasi mga idol, um, sa aking kaalaman, sa, ma, sa haba ng panahon na nagkaroon ako ng sakit at uh, nagpagaling ako since nineteen ninety, nineteen ninety nga, uh, Yung gamot, ito ay tulong sa ating katawan para mabilis, ano, gusto, ano bang gusto kong sabihin? Para mabilis um, umepekto, ano, mabilis mm, mawala yung hirap, yung sakit na nararanasan natin na dulot ng sakit na meron tayo, yung acid reflux, yung GERD. Ngayon, mga idol, ang problema sa gamot, uh, hindi siya pwedeng pangmatagalan kasi nga dahil ng mga side effect nito. Tapos, ang problema sa gamot, kapag ka, uh, mahina ang resistensya mo, ang iyong immune system mahina, uh, gagaling ka pero ang bilis na umulit-ulit o umulit, bumalik muli yung ating nararamdaman. Na ito, yung karaniwan, kalimitan na nararanasan nating lahat. Ano, di ba? Uh, umiinom tayo ng gamot pero mag-o-okay ka, pero ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, swerte ka pag nakaisang buwan ka, ano? Kasi minsan, kalimitan, ilang linggo. At uh, pag minalas-malas ka, ilang araw lang na gumaling ka, babalik at babalik ulit yung sakit. Ano? Yun yung, ano, yun yung nangyayari sa medicine. Kapag medicine lang yung iniinom mo. Ano? Kapag medicine lang yung iniinom mo. Ngayon, kung ang iinumin mo naman ay natural na pamamaraan, ang aayusin mo yung sarili mo, ang target kasi nung medicine ay yung sakit. Ano? Napigilin yung sakit, yung kirot, yung hirap. Yun yung target ng medicine. Ang natural naman, ang target naman nito, yung resistensya mo. Ano? 'Di ba sabi ko nga sa inyo, ang ating katawan may sariling ano yan, may sariling uh, part ng parte ng katawan natin na siya ang gumagamot mismo sa ating sakit. Ano? Hindi yung gamot eh. Ano, hindi yung gamot ang gumagamot sa ating katawan eh, sa ating mga karamdaman. May parte, uh, may kusang gumagaling. Actually, katulad ng halimbawa, sample, sugat. Ano? Ang sugat, kahit hindi mo inuman ng gamot, uh, kapag maganda yung resistensya mo, kusang naghihilom yan. Ano? Kung wala ka namang ibang mga uh, virus o infection. Halimbawa, may diabetic ka, uh, mahirapan ka magpagaling kasi may infection ka. Ano? Yan, kung normal tayo, kusa, ya, kusa siya, ano, um, tsaka, um, yung iba pang mga karamdaman, kusang gumagaling kahit hindi natin iniinuman ng gamot. Ano? Ngayon, uh, kapag mahina ang resistensya natin, hindi siya mapapagaling ng ating sariling katawan. Kaya kailangan natin yung nat- natural na pamamaraan. Ang target kasi nito, ang palakasin ang ating immune system, palakasin ang ating resistensya, ang ating katawan. Kasi kapag malakas ang lahat ng to, kusang gagaling tayo sa mga uh, sakit na pumapasok sa atin. Nung unang panahon naman, wala naman uh, mga ano, mga gamot, di ba? Ano, pero mahahaba ang buhay ng tao. Uh, may mga komunidad na malayo sa sa kabayanan, sa lungsod, na yung mga tao mahahaba ang buhay kahit sa panahon ngayon. Ano, uh, dahil malalakas yung resistensya nila doon. Anong dahilan? Bakit malalakas ang resistensya nila doon kumpara sa atin dito sa syudad? Dahil nga doon sa ating um, pamumuhay. Ano, iba na kasi yung ating lifestyle sa ngayon. Uh, ang lifestyle nila doon sa mga kabundukan, sa liblib na kaparangan, ay yung sinaunang lifestyle pa mga idol. Yung dito sa atin sa syudad, ang lifestyle natin dito, talagang hindi na siya uh, design para sa ating kalusugan. Kaya mas maikli yung buhay natin dito kumpara doon sa mga uh, unang tao at uh, mga tao sa mga uh, liblib na uh, kaparangan. Yan. Ang ginawa ko mga idol, ano, yung practice na ginawa ko, dahil siyempre may, meron naman akong mga shinare sa inyo nung nakaraang vlog na hindi ko kaya yung ibang kirot, ano, dahil siyempre sa haba na ng panahon na nagkasakit ako since nineteen ninety. Tapos kailan lang ba, mga dalawang taon, tatlong taon, ko lang uh, lubusang uh, natuklasan yung ganitong pamamaraan. At uh, utay-utay ko rin itong ano, utay-utay din ako sa paggaling. Ano, iba yung gumaling ako nung una na hindi ko alam kasi ano na may mga ano, may mga atake na mahirap pa rin. Ano, may mahirap pa rin. Kahit pa sabihing matagal dahil ma- malakas ang resistensya ko, bata pa ako noon eh. Uh, pero may mga atake na mahirap pa rin. Ano, pero kaysa ngayon na talagang yun nga, uh, mas mahina dapat ang resistensya ko ngayon kasi mas maedad ako ngayon. Tapos um, yung lifestyle ko mas mm, masala, ano, mas hindi tama. Uh, pero na-try ko, nasubukan ko, na-testing natin na gumawa ng mga um, sample na trigger sa atin tulad ng pag-inom, pero wala namang ano, wala namang reaction na bad reaction para sa akin. Ano, pero sabi ko nga hindi ko naman ulit uulitin yon kasi nga sinampol ko lang yon at ayaw ko, gusto ko yung tumigil ako sa bisyo na yan, sa pag-iinom na yan, nang wala ako nararamdaman kaysa sa titigil ako dyan dahil ako may sakit. Ano, yan.
Pinagsama ko mga idol, mga kaibigan, pinagsama ko yung natural at inalalayan ko hanggang sa matanggal ko yung uh, synthetic medicine. Ano, ganyan yung, ganyan yung mga ginawa ko mga idol. Yan mga idol, uh, total medyo mahaba na rin tong kwentuhan natin at nangangalay na yung kamay ko sa pagkapit ng <laughs> cellphone. Uh, putulin muna natin yung kwentuhan ito at uh, dudugtungan na lang natin. Uh, gagawa ulit tayo ng marami pang mga vlog para um, makatulong ako sa mga kapwa ko na naghihirap sa sakit na GERD, acid reflux, anxiety, depression. At uh, hangad ko ang inyong ding kagalingan na tulad ko. Sana hopefully uh, kahit na um, nasa makabago na tayong lifestyle, ako, nangyayari pa rin sa akin yon. Hindi naman perfecto ako na um, totally maaalis ko yung uh, makabagong lifestyle na yan. Nagagawa at nagagawa ko yan. Pero at least sana tuloy-tuloy na guminhawa pa rin yung buhay ko at uh, maiwasan ko yung mga sakit dahil kahit papaano um, nakokontrol ko yung uh, lifestyle na ito na nakakasira sa ating kalusugan. Bye-bye po at uh, God bless you. Ingat po tayo at kita-kita tayo sa mga susunod na mga vlog.